Magandang ano to, no? I think sinabi to ng presidente kasi napakaraming pumupuna pagka bumabiyahe siya. Napakaraming mga tao na kada biyahe niya binibilangan siya kung ilan na ba yung biyahe niya na foreign trips, kung ilang beses na ba siya lumabas, sino ang kasama niya. Pero kita naman natin sa in-announce niya na almost one point seven trillion pesos in, ang in investments ang, gin, ang inani natin sa kanyang mga pagpunta sa mga foreign countries na ito at sa pag-meet sa kanilang mga business sectors. So siguro isang paraan ito ng presidente para ipamukha sa kanyang mga bashers na ito ang produkto ng kanyang pagba- pagbabiyahe. At hindi lang ito ah, simpleng pagpapahinga at nagtatrabaho talaga ang ating pamahalaan.
Siguro po, uh, just to substantiate um, our